Hello, Kailian, nandito tayo sa kuwan na, Binalonan. Ito raw ay Asingan. Itong boundary na to, Asingan na yan. Yan, papuntang Santa Maria, Asingan. Ito namang way na to, papuntang Binalonan na. Yan, pagkakanan ka, papuntang Baguio. May nadaanan ako rito. Ito, may nadaanan ako, kaya huminto muna ako. Ayan, oh. Ganito, Kailian, ang pagkatapos magtanim ng palay, ganyan, oh. Mabuti, hindi sinalanta ng Bagyong Enteng. Ayan, ganda rito. Ito naman, ginagamit sa pagsasaka. Ayan. Tractor. Ayan, nililinisan yung kalsada pagkatapos mag-iik, bibilad na. Kaya napakahirap po ang magsasaka. Ayan. Puro mga palayan, Kailian, no? Ayan, no? Binubuhat, tapos ilalagay itong thresher, tawag pala dito. Ang ganda, Kailian, dito, oh, nakaka-relax. May alaga pang bibi rito, ayun, oh. Ayan, focus natin kung makita natin. Ayan sila, oh. Kumakain sila. Pinapastol ang tawag dyan. Ayan si kuya, oh, yung nagbabantay. Dami pala nag-ooperate ng ganito. Bali, kwan sila, anim.
Ganyan kailyan, proseso. Thresher. Eh, hindi raw nakakadaan ng reaper dito dahil maputik. Kaya ganyan. Thresher. Oh. Ganito kailyan, proseso ng pagtitracer. Pagkatapos, ibibilad na. Galing, oh. Ayun, oh. Ito naman ay pagkain na ng kalabaw. Ayan. Nakaisturbo ata ako. Pinapas yung tikalman? Ay, sabi naman. Papa.
Kuya, dito tayo para di maingay. Tara kuya, dito. Humarap ka rito. Yan, dito, dito kuya. Yan, yan, magandang view. Yan. Medyo madilim ah. Dito kaya kuya, medyo madilim. Yan, okay na. Ayan kailian, oh, yung itik oh. Pinapastol. Ayan. Mga 1,000 raw na itik. Ayan si kuya oh, nagbabantay siya. Ito kailian ang kanilang kulungan. Tuwing hapon dito kinukulong. Ayan, gustong-gusto yung itik yung mga maulanan. Itong uwi na to ay papuntang Binalonan. Pag kumanan ka, papuntang Baguio, Ilocos na. Ayan. Dito ako nagsho-shortcut. Pag umuwi ako dahil malapit lang dito sa hindi gaanong maraming sasakyan. Ang ganda rito kailian, no? Marerelax ka talaga. Ayan, oh, puro mga green ang nakikita mo. Tapos kabundukan. Anong bundok doon, kuya? Nueva Ecija na yan?
Hindi, sa norte po.
Ah, norte dito pala. Nueva Ecija yan. Galing kailian, no? Oh, ayan, oh. Tuloy-tuloy pa rin kay Rian ang kanilang pagtitracer, oh, yan. Shout out po lahat po ng taga Binalonan. Sa mga magsasaka natin dyan. Shout out po. Kapalaran din ang pagtatanim ng palay pag inabot ng bagyo, baha, ganon, peste. Ayan ang saludo ako sa lahat ng magsasaka kasi sila ang nagbibigay ng kinakain natin, bigas. Ayan po. Nandito ko sa Binalonan na to, kinatatayuan ko. Maraming dumadaan dito ng mga motorista. Ayan, oh. Nadaanan ko lang kaya huminto ako.
Ito naman kaliwa ko ay papunta ng Nueva Ecija, Balungao, Isabela. Ayan po siya. Ayan. Ito, Asingan. Tuloy-tuloy lang ang pagtitriser. Napakaganda rito. Talagang napahinto ako dahil ganda ng view. Ganda ng relax. Uwi pa tayo ng Bauang. Hanggang dito na lang siguro, Kailian. Shout out po sa masulit nating kwan dyan, mga subscriber. Saka aking asawa, shout out sa'yo, Len. Saka si Che. Salamat sa support. Sa mga silent viewers dyan, shout out sa inyo. Saka malapit na, malayo pa yung tatahakin natin. Kailangan maka 1,000 subscriber tayo. Yung watch hour ko sobra-sobra na para ma-apply na natin sa monetisasyon. Ay, monetization, ganon. Ayan, oh. Hanggang dito na lang, Kailian. Mag-ingat tayo lahat. Bisitahin nyo rin, Kailian, yung ating work, curtain and blinds. Order na po kayo, mura lang po. Salamat po sa panonood. I love you all. Ingat tayong lahat.